Kahit noong simula pa lang ng bago mag-SONA, di ba? Medyo restless noon eh. Alam naman ng mga congressmen na may problema, di ba? So medyo restless at the time. So tinitignan kung papaano yung magkaka-change of leadership ba or wala.
This is Truth on the Line. Of course, meron ng dalawang casualty na malaki sa Kongreso, na wala yung liderato. At ang iniisip ng mga tao, medyo may inside stories kayo dyan. Baka kung pwedeng umpisahan natin doon. Ano po ba talaga nangyari? Kailan ba nag-umpisa yung mga, although of course we've been hearing rumors, no? Mga several months na. Kailan ba nag-umpisa yung nagkaroon ng idea within the chamber or within the halls of power na, oops, baka kailangan palitan yung leader ng House?
No, from our part, kahit noong simula pa lang ng bago mag-SONA, di ba?
Yes.
Medyo restless noon eh. Because alam naman ng mga congressmen na may problema, di ba? So medyo restless at the time. So tinitignan kung papaano yung magkaka-change of leadership ba or wala, di ba? Tapos nangyari yung SONA. At noong SONA, di ba, nagsalita na ang Pangulo. So again, nagkaroon ng restlessness doon. Ano ba talaga mangyayari? Saan ba tayo pupunta? And then, sa tingin ko, yung last talaga, yung last is yung nangyari na yung mga hearings, nagkaroon na ng mga pangalan, di ba? So, lumaki na. So, yun talaga, tingin ko, nakita na kailangan talagang magkaroon ng change of leadership. At least doon sa House. Yung sa Senate, I cannot comment. I don't know anything about that. So, ganun ang nangyari doon.
Pero yung issue na pinag-umpisahan yan, you're talking about the flood control.
No, it's not yet that flood control.
Oh.
O, yung lahat ng issue nagsimula doon sa 2025 budget.
Budget.
'Di ba? Doon nagsimula yan eh. Hindi naman yan yung flood control lang bigla eh. Nakita lang yung flood control nung nag-inspection si Presidente at nakita niyang may substandard, may ghost, no? Pero kung sasabihin mo saan nagsimula? Nagsimula siya doon sa 2025 budget, di ba? Outside Congress, people were complaining, bakit binawasan yung PhilHealth, bakit yung education was
mas maliit sa DPWH.
Oo. Tapos, doon naman sa executive branch, nagulat sila nung tinanggalan yung big ticket flagship projects, di ba? Yung mga foreign assisted projects, tinanggal yung budget for local counterpart at linagay siya doon sa unprogrammed appropriations. Ibig sabihin, dapat nasa paloob siya ng budget. Yung unprogrammed kasi is magkakaroon lang ng pondo kung may sobrang pondo. Eh, pero commitment natin yun eh.
Savings.
Counterpart natin yun eh. Dapat hindi tinatanggal yon. So doon nagsimula kasi nakita na magkakaproblema yung flagship projects. Di ba? Kaya tinignan kung saan napunta. At doon napunta nga sa mga insertion. And later on, nakita na some of these insertions led to bad projects. So yun yung linyada nun. Hindi naman biglaan yan eh.
That was early this year, di ba? Yung budget.
That was January. January.
Kasi tinatawag ng mga tao, it was the most corrupt budget ever na.
Yeah, but the executive called it a mangled budget, hindi na nila nakilala, di ba?
A mangled budget. Kaya lang pinirmahan kasi ni President Marcos, kaya naging issue din yun sa kanya actually.
So, hindi, yun na, patignan natin yung timeline. During the BICAM, it was an issue against the House of Representatives, di ba? Nung natapos yung BICAM, it became an issue on both houses. Nung napirmahan, naging issue kay Presidente BBM.
Pati Presidente.
But in fairness, di ba, ang criticism ng tao noon is bakit hindi nalang vinito yung buong budget.
Binito. Buo.
Masama kasi yung ano eh, masama yung epekto ng vetoing the whole budget. Bababa yung
Magre-reenact ka.
hindi, yung, tama, mag-reenact. Pag nag-reenact, yung GDP natin, bababa. Tataas yung unemployment, madaming mawawalan ng trabaho kasi biglang babagal yung ekonomiya eh. Di ba? So, bababa din yung consumer spending. So, ang sama ng epekto sa ekonomiya nun. Tapos, yung credit rating natin, maapektuhan. But what people do not realize is up to July, meron pang 80 plus billion na hinold na talaga, na hindi ni-release kasi nga nagdududa siya. So, maaring hindi nag-line veto because of lack of time, pero ang dapat maintindihan ng tao from the time na pinirmahan, from January, talagang halos inisa-isa yung mga insertion na yon. Okay? Kaya lang yung sa House, nagsimula yung pag-isa-isa late March kasi mas late nag-submit yung House ng mga insertions nila. And ang end result, up to July, meron 80 billion na hindi ni-release.
Can you be more specific? Ano yung mga hindi ni-release na pondo? Para saan?
Hindi, yung mga duda, kunyari, kasi nakita kunyari ni Sec Bonoan na ito medyo dududa to.
Project. Oh.
Basta lahat yung mga doubtful, hindi ni-release yun.
Yeah.
Tapos kasama doon yung 13.8 billion na insertion ni Congressman Zaldy Co. Kasama yun doon. Kasi nakakapagtaka bakit ang laki nung insertion niya tapos napunta sa mga districts na lumobo na yung budget. So nakita namin, Napunta siya sa Occidental Mindoro na ang laki-laki na ng budget, dinagdagan pa ng 3 billion. Oriental Mindoro, dinagdagan pa ng 3 billion. At uulitin ko, hindi ito magagawa ng mga district congressmen doon. And in fact, when I spoke to them, sinabi na hindi kami nag-request niyan. Nagulat na lang kami na handyan yan. So yun, buti na hold yun. Buti, at least yun, na hold yung 80 billion na yun.
So noon pa talaga naka-red flag na pala si Zaldy Co, no? And his insertions.
Hindi, naka-red flag yung mga insertions na kaduda-duda.
Early on. Project.
At nagulat na lang kami doon sa amount under Zaldy Co. At mas nagulat kami na yung pinuntahan ay yung mga lugar na lumobo na talaga yung mga budget.
So of course, alam din natin na pag reenacted budget, sabi nila, there are more opportunities for corruption, ano? But,
Yeah, but the biggest issue about a reenacted budget talaga is yung masama sa ekonomiya. Madaming tao ang mawawalan ng trabaho, di ba? Kasi let's assume natin na yung mga infrastruktura nga ay walang kalokohan. Gaano karaming tao na bibigyan ng trabaho? Unskilled yan eh, di ba? So nakakapagbigay ng trabaho. At syempre, yung nagkakatrabaho, gumagastos, umiikot yung ekonomiya natin. Pero kung biglang mahinto totally yung yon kasi reenacted budget, ang laking problema nun.
Oh, eto pa, yung impeachment, nakadagdag ba yon sa problema ni Speaker, well, the former Speaker?
Ha?
Ano yung impact nun sa kanya?
At this time, I think with inside Congress,
Noon, noon. Kasi tinitingnan natin yung mga issue, kailan nag-umpisa tong mga problema niya.
What do you mean?
Naging problema ba for him na in-impeach niya si Vice President? Kasi we remember si BBM, paulit-ulit sinabi, "No, I don't want the impeachment. Ano bang silbi niyan?"
No, inside Congress, I think inside Congress, this is my opinion, no? I think inside Congress, yung ibang mga congressman na problema sila nung eleksyon, yung mga may kalaban, kasi madaming walang kalaban, so sa kanila, baliwala.
Election.
But I think na-overtake yun eh, nalampasan eh. Sa laki ng issue, I mean, kung naging issue man yun, iba yung issue dito sa flood control because the issue of the impeachment, hindi kasi laki siya nung issue nung skandalo doon sa flood control eh, di ba?
May impact din ba sa kanya yung resulta ng Senate race? Yan, alyansa yan.
I don't think so. I don't think so.
Wala siya.
I don't think so. I think it was purely the, I mean, without the flood control issue and the 2025 budget issue, in my opinion, hindi siya mapapalitan.